Hello po. Nakakatuwa naman po na kahit maliit lang na bagay, nakakatulong tayo. Minsan natatimingan natin na pag nagpapag-giveaway tayo ng kahit small amount of money lang, nakakatulong na pambili ng bigas, pambili ng ulam, pambaon sa eskwela ng mga bata, at marami pang iba. So anyway, naisip ko po na it's about time na mag-grant tayo ng wish, kahit na maliit na wish lang. Hindi naman po kasi mayaman si Mema, pero it's so nice to help somebody else kahit sa maliit na bagay lamang. Kaya stay tuned po kung sino po ang mananalo sa month of May para sa little wish na tutuparin natin. Okay po? So, follow nyo lang po kami sa Mema and Zian YouTube channel and please subscribe para po malaman natin kung sino ang wish na matutupad next month. Hanggang dito na lang po. See you on the YouTube channel.